Laban na, panibagong araw, panibagong pag-asa. Dumarating talaga sa ating buhay ang mga yugto na tayo ay napapagod at nabibigo. Pero napakarami pa rin dahilan para magpatuloy. Maaga nga akong gumising ngayon at naabutan ko ang mga chikiting na ito dito sa labas. Ay, kahirap talaga na maagang nag-anak. <laughs> Ayun naman ang aking inay na nagwawalis ng paligid. Pagbangon ko nga ay nag-ayos na agad ako dahil magkakape ako sa Gabaldon. Eh kasi naman nakarating sa amin ng balita na may masarap daw na kapihan sa bayan ng Gabaldon. Eh karatig bayan lang ng La Union, kaya naman tara na. Ngayon nga ay suot ko ang napakagandang long sleeve na gawa ng A X N Sportswear. Inilabas ko na nga rin si Wiggy sa kanyang bahay at laban na. Aalamin natin kung totoo nga ba ang balita na masarap daw ang kape doon. Nandito na nga ako ngayon sa mahabang tulay ng Bato Ferry. Grabe, talaga nga namang napakaganda ng tanawin dito. Kitang-kita mo ang bulubundukin ng Sierra Madre. Ilang saglit pa nga lamang ay narating ko na ang arko ng bayan ng Gabaldon. At dito nga ay nakita ko na ang pwesto ng usap-usapang kapihan. Ito nga ang tinatawag nilang pop-up coffee shop. Nakakatuwa dahil nakapwesto lang sila sa motor. Ang pangalan nga ng kapihang ito ay Sidewalk Cafe. Kaya sila ay matatagpuan dito lang sa sidewalk. Ang galing dahil ang ganitong konsepto ay galing sa bansang Thailand. Pero ngayon, nandito na sa bayan ng Gabaldon dito sa Nueva Ecija. Ang Sidewalk Cafe nga ay nag-aalok ng iced coffee at ng hot coffee. Mga kape na talaga nga naman bagay na bagay sa mga turistang dumadayo dito sa bayan ng Gabaldon at papunta sa bayan ng Dingalan. Ito nga't abala ng inihahanda ni Sir Renzel ang aming order. Grabe, nakakabilib dito dahil lahat ng kanilang gamit ay portable. Tapos yung mga sangkap na ginagamit nila ay talaga nga namang quality. Hindi basta-basta, kaya naman pala pinag-uusapan. Tulad na nga lang nito na mano-manong binubrewed ang coffee. At talaga nga namang mapapansin mo na ang mga flavors dito ay original. Nakakatuwa nga itong si Sir Renzel dahil lahat ng kanyang ginagawa ay tinitimbang pa. Yan daw ay para maiwasan ang iba-ibang lasa ng kanilang mga tinitimpla. Layunin kasi nila na masatisfy ang mga customer para daw laging hihinto dito. Grabe, talaga nga namang itsura pa lang, alam mong masarap na. Kung ikaw nga yung uri ng tao na kulang sa tamis, aba mag white sugar ka. <laughs> Sumunod na nga ang inihanda ni Sir Renzel ang kanilang ipinagmamalaking iced coffee. Para nga pala sa inyong kaalaman, sila ay nandito mula alas siyete ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Kaya kahit mainit na, no problem dahil sa kanilang iced coffee. Tiyak na marerefresh kayo sa inyong biyahe kapag ito ang inyong iniinom. Wala naman kayong dapat ipangamba dahil laging malinis dito sa Sidewalk Cafe. Dahil prioridad pa rin nila ang kaligtasan ng mga customer. Kaya sa mga mahihilig sa kape dyan tulad namin, tara na po dito sa Arko ng Bayan ng Gabaldon. At sa mga biyahero na papunta sa Bayan ng Gabaldon at Bayan ng Dingalan, mag-stop over na kayo dito at magkape. Bukod sa nakaka-relax na tanawin, ay may pagkakataon ka pa na matikman ang kape na may timpla ng pagmamahal. Ang amin naman pagsaludo kay Sir Edward at kay Sir Renzel dahil kahit mainit dito sa kanilang pwesto ay hindi nila alintana ito para maipatikim sa Atin ang kanilang masasarap na kape. Sila nga pala ay kababayan natin mula sa barangay ng San Isidro sa bayan ng Laur. Talaga nga namang likas sa ating mga Novo Ecijano ang pagiging masipag. Walang makakapigil sa mga taong nagsisikap at may determinasyon para guminhawa ang buhay. At ayan nga si Miguel na talaga nga namang ganado maglakad-lakad dito habang humihigop ng masarap na kape. Ito pong muli si Kuya Philip na handang tumulong at sumuporta sa mga kababayan natin naghahanap buhay. Kasama si Miguel, kami po ay patuloy na nagpapasalamat sa inyong pagsuporta. Kaya naman mga kababayan, tara na dito, kape na! Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!